Limang swerteng kulay ng pusa na magpapayaman sa'yo. Una, itim na pusa. Ito ay nangangahulugan na isa sa pinakaswerte na pusa dahil ang mata nito ay pinaniniwalaang nagtataboy ng kasamaan at mga banta ng evil spirits. Ito rin ay nakakaakit ng yaman at magandang kapalaran. Ito rin ay simbolo ng paglapit ng swerte sa pera. Ang pag-aalaga ng itim na pusa ay ibinabalik din nito ang malas sa mga taong mayroong inggit at masasamang sinasabi sa iyo. Pangalawa, kulay orange na pusa. Ito ay nangangahulugan ng swerte sa aspetong kaligayahan at kasiyahan. Ito rin ay nagdadala ng magandang kapalaran at sigla sa tahanan. Kaya ang pag-aalaga mo ng kulay orange na pusa ay nagbibigay sa iyo ng kasaganaan at pagsunod ng swerte. Pangatlo, kulay puti na pusa. Ito ay nangangahulugan na nagbibigay ng swerte sa mga pamilyang may hindi pagkakaintindihan o madalas magulo sa loob ng bahay. Ito rin ay nagdadala ng kapanatagan at katalinuhan sa miyembro ng pamilya. Ito rin ay swerte sa trabaho na maaaring humantong sa tagumpay sa prosperidad. Kaya ang pag-aalaga ng puting pusa ay nagtataboy rin ng mga namamahay na evil spirit sa tahanan. Pang-apat, kulay abo na pusa. Ito ay nangangahulugan na nagdadala ng magandang kapalaran at nag-aalis ng malas. Ito rin ay nakapagbibigay hilom sa ating espiritual at ilang problema. Kaya ang pag-aalaga ng kulay abo na pusa ay nagbibigay ng proteksyon sa tahanan upang maiwasan ang pagdating o pagkakaroon ng masamang balita. Panglima, tricolor na pusa. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, yaman at swerte. Ito rin ay humahatak sa swerte ng pera o kita sa negosyo at paglapit ng customer. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!